Oh, abot na.
Boss, kukulay tayo, boss, ng CR. Itong ating kukulayan. Wala tayong pintor, kaya tayo ang magpipintor. Yan ang ating pintor. Ang ating naknak ang pintor. Tapos tayo taga-retouch. Ang purman ang mga taga-retouch. Purman tayo, boss, ng pintos.
Pudman niya?
Boss, purman tayo ng pintor. Tayo muna ngayon ng purman. Kasi wala tayong nakuha ng purman. Mahal ang labor ng purman. Kaya tayo na lang ang magpupurman. Tingnan mo yung pintura sa taas, boss. Kung quality na sa inyo yung kulay. Kung sakto lang ang kulay ng CR, puti. Ayan o. Ha! Panis. Parang may araw ang purman. Ayan ang purman namin, oh. Yan. Yan.
Pogi pa yan.
Balang araw yan, boss. Magiging purman yan. Oh. Hindi tamad. Huwag lang tamad, boss. Kumukuha kami labor, huwag lang tamad. Ano? Sa patyaga-tiyaga, ah. Ayos din. Nagkakahinatnan din ang CR. Kahit sabihin natin sama, okay lang masama. Sarili naman itong gawa. Kahit masama, basta sariling gawa, walang problema. Wala tayong makuhang porma na magaling-galing. Kaya tayo na lang ang gumawa. Yan ang mga quality, oh. Partida pa yan, walang masilya. Lalo na kung may masilya.
Ano masilya? Yung ano, hawakan?
Ayos na. Please follow, like, and subscribe kung anong kulay. Paki-comment dyan, boss, kung anong kulay na kulay, ang kulay na kulay. Kung anong masama sa gawa namin. Ang masama, walang